Hinding-hindi ko gagamitin to. Ito, nababagay dito. Hello po, ito po si Jeffrey Tam at syempre sa video na to gusto kong pasalamatan ang V S one Protect. Maraming salamat V S one, palakpakan natin ang V S one! Yun, no? Grabe! Ang daming audience. Anyway, sa video po na to mga kaibigan, uh, syempre, uh, kilalang kilala nyo naman ang brand na to, ang V S one Protect, ginagamit natin sa mga kotse natin at sa motor. Pero, ang hindi ninyo alam, ito na, ito na ang tanong ha. Sa tatlong ito, mga kaibigan, yan, tatlong na yan. Naniniwala ba kayo na sa tatlong ito, isa dyan ay peke? Yan, di ba? Kasi baka nabiktima na kayo nito mga to, di ba? Na bumili kayo ng V S one tapos ang nabili nyo, peke. Kaya ako po ginawa tong video na to dahil para maging aware po tayo sa lahat po ng mga loyal uh, V S one buyers at users. Lumabas na po ang peke, okay? At syempre hindi namin papalakpakan yan, <laughs> no? Dahil peke. Mga kaibigan, sa tatlong to, merong isang peke. Kung titingnan nyo mabuti, ha? Kung titingnan nyo mabuti, parehong-pareho halos, oh. Nakita nyo? Parehong-pareho halos ang itsura. Pero, dahil nga, kaya nga ginawa ko tong video na to, i-explain ko sa inyo para malaman nyo kung ano ang peke at kung ano ang original. Para hindi tayo maloko, okay? Ngayon, sasabihin ko na sa inyo, sa tatlong to, ang peke ay ito. Okay? Ito po ang peke, mga kaibigan. Itong dalawa, original. So, tatabi muna natin yung isang original. Pakikita ko lang sa inyo, ilalapit ko sa camera para makita nyo na parehong-pareho halos siya. No? Talagang mabubulag kayo eh. Ayan, tingnan nyo ha. Ayan, oh. Ayan, oh. Parehong-pareho. Ito ang peke, ito ang original, no? Kita nyo? So, pag talagang wala kayong alam at bumili lang kayo basta-basta, hindi nyo alam kung original o peke ang nabili nyo. Ngayon, explain ko po sa inyo kung ano ang pagkakaiba ng peke at original. Okay. Huwag na tayong lumayo. Ang unang-una pong titignan nyo, ang peke, ang bote ng peke, sa bote ng original, mas matangkad po ang original. Kung mapapansin niyo, kung mapapansin nyo, ayan o, Tingnan nyo mabuti. Mas matangkad po ng konting-konti ang bote ng uh, original kaysa sa peke. Okay. Susunod. Titingnan nyo mabuti yung uh, spray button, yung gap niya. Okay? Tingnan nyo mabuti. Ayan, no? Di, lalapit ko na. Itong letter U na to. Ayan, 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 ayan. Letter U na yan. Sa original, ha? Sa original, yung pagka-letter U niya, talagang accurate na accurate na straight na letter U. Sa peke, medyo papabilog ng konti. Yung dulo na ganyan, pasalubong. Sa original, talagang straight letter U talaga. So, pansinin nyo mabuti, ha. Ito po yung original. Yan, tignan nyo mabuti yung U. Yung U na yan, ha. Straight na straight, di ba? Pansinin nyo yung peke. Pa-letter V ng konti. Ha? Pansinin nyo yung straight nito at straight naman itong pagkaka-letter U nito. Ayan, oh. Pasalubong yung dalawang dulo. So, yan. Peke yan. Yung design sa, sa harapan, yung tatak, yung pagkakatatak, no? Yung pagkakatatak. Unang tingin, hindi nyo mapapansin. Pero kung mapapansin nyo yung background niya, yung carbon fiber na design, yung kulay itim na nakikita nyo, sa original, kitang-kita nyo yung pagkakaprint ng carbon fiber na design. Sa peke, madilim. No? Yung detalye ng carbon fiber, madilim. Ha? Kasing dilim ng buhay nung nag-imbento ng peke. <laughs> Eto na, pakikita ko rin sa inyo. Ito po yung original. Tingnan nyo yung detalye ng carbon fiber. Nakikita nyo? Ayan, no? Kitang-kita nyo yung detalye. Tingnan nyo yung detalye ng peke. Ang dilim, oh. Hindi nyo makita, oh. Kita nyo, kita nyo yung difference? Yung tatak sa likod. Okay? Yung mga picture, yan, kung nakikita nyo po yung mga picture na yan, yan, yung mga picture na yan. Sa original, detalyado yung picture. Okay? Yan ang original. Kitang-kita mo yung itsura ng motor, kitang-kita mo yung itsura ng, uh, ng uh, bisikleta. Sa peke, tingnan mo, parang brown out, oh. Ang dilim, oh. Ayan, oh, pag pinagtabi ko, kitang-kita nyo na kagad yung diferensya. Saka yung pagkakaprint, ha, medyo hindi sharp yung mga letra at saka mapusyaw. Ayun, oh, yung picture nito, liwanag dito, ang dilim, oh. Yan. Okay? Susunod. Huwag na tayong lumayo, yung amoy. Okay?
Yung amoy po ng original, kahit na maliit lang ang in-spray nyo, sobrang lakas ng amoy na mabango na lemon, lemon scent. No? Lemon scent. Yung peke po, ang amoy ng peke, amoy alcohol. No? Hindi siya mabango, sa totoo lang, hindi siya mabango. So, kaya nga natin binibili at tinatangkilik tong V S one dahil sa amoy niya at saka yung, yung uh, power ng pagpapakintab niya. No? Kasi kaya nga ginawa to para magpakintab ng uh, mga dashboard ng kotse, motor, bisikleta, leather, kung ano-ano pa. So, yung amoy po ang unang-unang titingnan natin. Ang original na V S one, lemon scent. Ang pekeng uh, V S one, amoy alcohol. Konting-konting lemon lang maaamoy nyo. Okay? Yung uh, effect niya. Pag original, syempre, in-spray mo, sobrang kintab. Sinubukan namin to. Okay? Sinubukan namin sa mga matte color na itim. Sobrang kintab. Kita mo kaagad. Pag in-spray mo yung peke, wala. Walang dating. Walang kintab. Ang lakas pa ng loob nyo, nilagay nyo pa ng original V S one. Sana nilagay nyo na lang na fake V S one. <laughs> Diba? So, yan po ang mga pagkakaiba ng uh, peke at original. Ngayon sa presyo, syempre, two hundred twenty pesos po ang original. Mabibili nyo po yan sa mga trusted na shops na nagdi-distribute ng original V S one. At syempre, yung peke, kaya nga peke, mura. No? Mapapamura ka sa inis. Buy one, take one pa. Ang lakas ng loob nyo. Syempre, mabibili po ang original V S one sa mga selected motorcycle dealers katulad po ng Motor Trade, New Nemar, yan. At syempre, ang Megavia Motors. Megavia Motors. At syempre, ang mga selected uh, hardware stores, D I Y, uh, Hardware, Mister D I Y, yan, at saka Ace Hardware. Yun, palakpakan natin. At syempre, ang selected retail na shops naman ay yung Blade. Kung familiar po kayo sa shop na Blade, yan, dyan po mabibili ang mga original na V S one. At saka syempre, ilalagay ko po rito sa ending ng video na to, sa Shopee naman at sa Lazada. Okay? Pag nakita nyo sobrang mura sa Lazada at sa Shopee, magduda na kayo. Peke yon. Okay? So maraming maraming salamat V S one uh, sa suporta. At uh, sa lahat po ng mga kaibigan ko, mga fans ko, mga supporters ko, mga followers ko, sumubok na po tayo ng V S one Protect sa ating mga motor, bisikleta at kotse. So, sobrang effective nito. At saka, syempre, huwag natin patagalin. Uh, ako po ulit si Jeffrey Tam para sa V S one Protect. Maraming maraming salamat. Yung peke, syempre, hindi natin gagamitin. Ang peke, pag peke ka, dito ka nababagay.
Yan. Diyan ka, sa basurahan. So maraming maraming salamat po ulit. Ito po si Jeffrey Tam para sa V S one Protector. Bye-bye!